Ano pwedeng pagtapos mo diyan, bunutan mo ako ng buhok sa kilikili. Haba na kasi, gusto ko yung bunutan na mabilisan lang. Hmm. Yung saglitan lang na bunot. Kasi makas ng buhok sa kilikili eh. Hmm. Ika. Bubunutan lang pala eh. Kayang-kaya yan. Ha? Bubunutan na lang ah. Pupuntahan ka sa mamaya. Gusto ko mabilis ang bunot lang. Ah, may pupuntahan ka. Sige. Akong bahala diyan. Saglit lang ah. Kukunin ko lang yung pangbunot natin. Isang mabilis. Naisip akong paraan diyan. Saglit lang. Pwede na siguro to. Saglit lang to.
Two thousand years later.
Ba, walang iniiyak mo. Binunutan na nga kita diyan, naiyak ka pa. Sabi mo mabilisan lang. Tignan mo, isang tanggalan lang. Sabi ko, mabilis ang bunot lang. Hindi ko sinabing lahat. Pwede mo namang isa-isahin. Bakit mo nilahat? Ang sakit. Inubos mong bigla. Yeah. Ang sakit. At sa inyo.